Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Fa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay dadako na tayo sa pag-aalaga ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng tupa o kambing. So ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang gawain niya sa kabataan, sa time na siya ay binata, ay ang pag-aalaga po ng tupa at kambing. Yan po ay bago siya maging ganap na propeta at ang gawain na ito ay trabaho na po talaga ito ng mga propeta. Alam niyo ba na ang pag-aalaga ng kambing ay isa na po ito sa mga gawain, trabaho ng mga propeta na nauna pa po sa propeta sallallahu alaihi wasallam. At ang propeta sallallahu alaihi wasallam, nagtatrabaho siya dito at sinasahuran po siya. Isa po sa mahirap na alagaan po talaga kambing. Sa hadis Imam Al-Bukhari rahimahullah, sa hadis na naisalaysay ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanama. Hindi nagpadala ang Allah subhanahu wa ta'ala ng propeta maliban na siya ay nag-alaga ng tupa at kambing. Fa qala ashabuhu, sinabi ng mga sahaba ng propeta sallallahu alaihi wasallam, wa anta ya Rasulullah, ikaw ba ya Rasul, nag-alaga ka rin ba ng kambing? Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, na'am, kuntu ar'aha ala qarariti li ahli Makkah. Sabi niya, oo, nag-alaga ako ng kambing at tupa kapalit ng konting bayad mula sa mga tao ng taga Makkah. So ang propeta sallallahu alaihi wasallam diyan sa Makkah, nung kabataan niya, nung binata pa siya, nag-alaga na talaga siya ng kambing at tupa. Sabi nga sa hadith na marawahu Imam Al-Bukhari sa kitab na Al-Mufrad, Al-Adab Al-Mufrad, na isalaysay ni Abdah bin Hazn, qala, tafakhara ahlul ibili wa ashabu sya. Nagpaligsahan ang mga nag-aalaga ng kamilyo at nag-aalaga ng tupa. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bu'itha Musa wa huwa ra'i ghanam. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, naging ganap na propeta si Musa alayhi salam at siya ay nag-aalaga ng tupa. Wa bu'itha Dawud wa huwa ra'il ghanam. At si Dawud alayhi salam ay naging propeta na siya rin ay nag-aalaga ng tupa. Wa bu'ithtu ana wa ana ra'il ghanam li ahlin bi Ajyad. Ako rin, sabi niya, ay ipinadala din ako ng Allah bilang propeta. Bago yan ay nag-alaga din po ako ng tupa kapalit ng bayad ng mga taong pinagtrabahuan niya bilang pag-aalaga ng tupa. So ito po ay talagang gawain na po at trabaho na po ito ng mga propeta alayhi salatu wassalam. Sabi ni Al-Hafidh fil Fath, qala al-ulama, al-hikma fi ilhami al-anbiya min ra'i al-ghanami qabla an-nubuwa. Ang isa sa hikma kung bakit ang naging trabaho talaga nila ay pag-alaga ng tupa o kamil o kaya kambing sa bago sila maging ganap na propeta, dahil an yahsula lahum tamarrun bi ra'iha ala ma yukallifunahu min al-qiyami bi amri ummatihim. Para masanay na sila sa pag-aalaga at ipag-utos sa mga tao nila ang mga bagay na pinag-utos sa mga propeta alayhi salatu wasalam. Kumbaga, sinasanay na sila kasi isa po talaga sa mahirap alagahan ay ang kambing. Lianna fi mukhalatatiha ma yuhassil lahum al-hilm was-shafaqa. Kailangan mo dito ng sabar at awa. Kailangan ng sabar, pagtitiis sa mga tupa, at kailangan mo rin ng awa para sa kanila. So dahil dito, na sinanay sila sa ganitong gawain, ang mag-alaga ng tupa, mag-alaga ng kambing, dahil po hindi talaga ito sumusunod eh. Napakahirap nilang alagaan, napakahirap nilang bantayan, kailangan mo maawa sa kanila, kailangan ng sabar, which is sinasanay na po ang mga propeta alayhi salatu wassalam sa katulad ng ganitong gawain. Wa fi dhikri Nabi sallallahu alaihi wasallam dilalika ba'da an alima kaunuhu akramul khalqi ala Allah, pagkatapos na siya ay maging ganap na napakainam na tao sa mundo at pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay pinapakita pa rin niya na siya po ay isang mapagkumbaba po. Mapagkumbaba ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at bilang pasasalamat na rin sa Allah subhanahu wa ta'ala, pinapakita niya na hindi po siya, kahit na mataas ng angkan niya, hindi po siya mapagmalaki, siya po ay mapagkumbaba na kung saan kahit na pinili na siya ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang pinakadakilang propeta, ang kanyang trabaho pa rin noon ay isang taga-alaga lang po ng tupa o kambing. At inshallah, susunod tatalakay natin ang paglabas ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa negosyo ni Khadija radiyallahu anha. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.